So ganyan po kadaming tao po ang nanonood sa ating fireworks display dito sa may Boulevard, Balingasag, Misamis Oriental. Ayan o. Ito mga tao nito ay pupunta naman po sa parky at sa may peryahan. Di ba? So, ang daming tao guys. Ayan o. Huwag kayong sumabay papuntang parky. Standby muna kayo dahil ang dami pong tao papunta po ng parky at sa peryahan na kung saan makikisaya at makilaro sa peryahan ngayong gabi. At dito din po tayo bukas. Makikita po tayo ng alas siyete ng umaga para sa tinatawag nating misa or uh, itong sakay-sakay after po ng banal na misa sa Santa Rita's uh, Parish dito sa ating bayan o simbahan ng Balingasag. Grabe. Grabe yung tao. Ayan na. So ayan na. Kumukunti na kasi dito po sila papunta po ng parking. Ayan, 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 ayan. O, di ba? Barug, Balingasag noon. Oh. So, yun lang ha. At doon po tayo pupunta sa may uh, sound system.